Guys, samahan niyo ako. Another haul na naman tayo. Rice Molder from Shopee. So ayan guys, nakatanggap nga ako ng parcel from Shopee. Binigay ito sa akin ng isa sa mga friend ko na alam niyang nagbebento ako para sa baunan ng anak ko everyday. So ayan guys, tignan natin. Pero sabi niya sa akin, eh, rice molder daw ito. So samahan niyo ako guys, tignan natin kung ano yung itsura niya. Ayan guys, na-receive ko siya. So ayan guys, kumuha na ako ng gunting pangbukas ng parcel. Mahirap kasing gamitan na naman ng kamay ko at masisira naman ang aking kuko. O, ang first parcel guys ay ang bear rice molder na ang shape niya ay bear. O diba ang ganda, may cover pa siya, tas ang kanyang ilalim eh meron din. So ayan guys, samahan niyo pa akong tignan ng isa pa. At guys, tignan niyo, hulaan niyo kung ano ang klaseng shape ito. Diba maganda, nakakaaliw, lalo atang ma- magugustuhan niyo rin na kumain na. Shape naman ito ng Mickey Mouse guys. So ayan, dalawa sila guys. Isang shape ng Mickey Mouse at isang shape ng bear para sa kanyang rice. So guys, sisipagan na naman ako nitong gumawa ng bento eh.
So, ayan, ga-, so, ayan guys, so nakabili na nga ako nun ng rice molder para sa bento, sa baon ni Rain. So, everyday kasi ginagawan ko siya ng baon, lunch at saka sa recess niya. So, bali, um, minsan nilalagyan ko talaga ng mga design kasi talaga nag-effort akong bumili ng pang mga designer para sa bento. So, ayan guys, samahan niyo ako. Minsan, magva-vlog ako na ginagawa ko yung mga baon niya. Simple lang naman yung mga kaya kong gawin sa bento. So, kumbaga parang kaya ko rin siya ginagawa para mas ganahan si Rain kumain ng kanyang pagkain. Diba? Kasi nga lunch, minsan kanin, nilalagyan ko siya. Kagaya kanina ang baon niya is, uh, adobo with, uh, egg, boiled egg yun. Tapos kanin sa lunch, tapos tinapay na lang sa, re-, sa recess nila. So, samahan niyo pa ulit ako sa mga susunod ko pang vlogs. Ito lamang sa aking, uh, YouTube channel, AnnConic. Okay guys, bye!
So again guys, gagamitin ko na siya bukas sa paggawa ko ng baon ni Rain everyday. So itong shape na to siguro guys ang una kong gagamitin para sa kanyang rice. Actually guys, pwede rin naman siyang pang shape for the uh, tinapay at kung ano-ano pang pwedeng panghulma. Pwede rin naman sa egg. So samahan niyo ulit ako guys sa mga susunod ko pang vlogs. Bye!